Mahalagang okasyon ang idinaraos dito sa Luneta. Ikalimang taon na rito ng pahalik sa imahe ng itim na Nazareno. Dinudumog ito ng milyon-milyong Katoliko tuwing Enero. Sa pahalik nagsisimula ang traslasyon pabalik sa simbahan ng Quiapo. Banal na gawain. Nakahihiyamang tanggapin, marami ang nakakalimutang magbao ng disiplina sa tuwing dadalo sa kapistahan sa Quiapo. 3 taon ng utility o tagalinis si Aurelia. Alas 5 ng madaling araw ang simula ng duty niya. Nakaabang na ang grupo nila sa maiiwang kalat ng mga deboto.
Grabe sir yung kalat pero mas madali na ngayon maayos, natanggal kaagad ng karamihan. Parang katulad nung 25. Kaya lang mas naano ngayon sir, mas mabilis na pick up kasi marami rin po kami mga katuwang na galing sa MMDA.
Ngayon lang daw niya mararanasang maging bahagi ng pista ng Nazareno.
Kahit na nalinis na, binabalikan pa rin ho namin para ultimo yung mga maliliit na basura, maano talaga namin, ma-clear ng maayos talaga sir.
Hindi na raw bago para kay Aurelia ang ganitong eksena. Isa rin daw kasi siya sa mga naglinis sa Luneta noong Pasko at Bagong Taon. Sa mga pribadong pagtitipon, umaabot ng mahigit 100,000 piso ang upa sa Quirino Grandstand sa unang 4 na oras. Mahigit sa 20,000 piso ang dagdag kada oras kapag lumampas dito. Mayroon ding 100,000 pesos na refundable cash bond. Dito ibabawas ang gastos sa anumang pinsala sa lugar.
Pero wala daw bayad ang pagdaraos ng pista ng Nazareno rito. May mga volunteers mula sa simbahan ng Quiapo na naglilinis dito.
Lagi pong ganito, although nagsasabi na po kami, bago pa lang po, maga na po kami nandito sa Luneta, nagparada na rin po kami sa Quiapo na bawal pong magkalat. Ang mga deboto dapat po merong silang sari-sarili mga garbage bag kung kakain sila, tsaka yung mga nagtitinda, pero ganun pa rin po sila. Sana po magtulungan na lang po tayo kasi ang deboto po ay isang dapat po magkaroon po ng kooperasyon po para sa simbahan. Kasi kami po dito, wala po kaming bayad na nagbibigay din ng serbisyo. Ito po yung paraan namin bilang pasasalamat sa mahal na Poong Jesus Nazareno.
Ang ibang nagpunta rito, dismayado sa asal ng ibang kapwa deboto.
Lagi na lang ganito, parang laging walang disiplina <laughs> lagi yung mga kababayan po nating mga deboto din po.
Mayroon din namang itinatabi ang sariling kalat.
Actually, itong mga basura po namin, binabalot po namin para pag-alis po namin, dadalhin namin para doon namin tapon sa bahay na lang po namin.
Ang grupo ng mga estudyanteng ito naglaan ng oras para makiisa sa paglilinis ng grandstand.
Disappointed, sir, kasi dapat ang expectation, sir, di ba? Religious na activity, sir, tapos biglang parang hindi sila disiplinado sa mga kalat, sir.
Sa loob ng halos 2 oras, nalinis agad ang Quirino Grandstand. Pero may mangilan-ngilan pa rin kalat na naiwan.
Pakidakot ito, oh.
May naiiwan sa Quirino Grandstand para maglinis at mayroon ding nakabuntot sa Traslacion para maglinis ng mga kalat. 3 dekada nang naglilinis para sa Metropolitan Manila Development Authority o MMDA si Leonora. Pangatlong beses na niyang bubuntot sa Traslacion para maglinis.
Super nakakadismaya kasi kahapon ang linis-linis, pagdating ngayon super, sobrang kapal ng kalat. Nandito na yung mineral, pinagkapihan, pinagkainan, ihian. Yung mga pinag-ihian nila na ininuman nila ng mga bottle. Diyan pa nila yan, nakatambak yan diyan.
12 oras ang trabaho niya tuwing pista ng Nazareno.
Nakakapanghina din kasi siyempre, yung pagod mo rin kumuha ng mga pinag-ano nila, pinagkainan nila, lahat-lahat. Talagang kailangan tiyaga lang.
Kung may disiplina raw sana ang mga deboto, hindi magiging kalbaryo ang kanilang trabaho.
Sana naman sa susunod na taon, may ang kahilingan ko yung kung ano yung dala nilang basura, dalhin na nila para sa gano'n naman, mabawasan naman ng konti yung basura na nakukuha namin.
Sa Maynila noong 2018, nag-iwan ang mga deboto sa pista ng Itim na Nazareno ng 15 truck ng basura. Ngayong taon, sumama ang aming team sa Traslacion. May pagbabago kaya o mas lumala pa ang sitwasyon?
Of course, yung mga ganitong malalaking event, mahirap na i-monitor yan, no? Ang sa atin, pagsabihan na lang sila at sa bandang huli, maglinis kami. Okay, yung mga basura na nakukolekta sa mga LGU, dinadala sa mga landfill yan, no? Meron tayo sa Navotas, tapos meron tayong dalawa sa Rizal. So lahat na nakukolekta ng basura, tinatapon natin yan sa mga landfills.
Ngayong taon, umabot sa 43 truck ang nakolektang basura ng MMDA.
Kahit na meron naman tagalinis, kinakailangan disiplina talaga eh. Kasi kung di tayo magtutulong-tulong, eh wala din mangyayari. Kahit na anong gawin ng PNP, kung talagang mga pasaway yung mga tao, eh mahihirapan talaga tayo resolve yung problema.
Tinuturo ng simbahan yan eh. Tinuturo na yung Laudato Si, yung may encyclical si Pope Francis dito. Pero ito ay tao na natin na concern, no? So nasa likod ng ating, at alam namin tinatanong ito taon-taon, sinisikap natin. So ngayon, lesser ang vendors. At saka mga vendors naman ay meron silang mga areas. Especially dun sa Quezon Boulevard, hindi naman kasi procession route eh. Makakabenta ka dito. Dito kasi procession route eh. So nakakabenta sila doon, no?
Sa social media, lumalakas na ang pagpuna sa mga walang disiplina sa pagtatapon ng basura. Sa larawang ito nakuha ni Isaiah Christian Reyes noong March 30, 2018. Makikita ang pagdagsa ng mga tao para makiisa sa Semana Santa. Mayroon ding naglagay ng tent sa damuhan sa labas ng simbahan. Ito ang iniwang basura ng mga nagpunta rito. May kasamang galit naman ang post na ito ni Ronx Ronquillo. Sa kuha niya noong Marso 2018, makikita ang bahagi ng Ortigas Avenue Extension. Walang tao sa kalsada pero nagkalat ang mga basurang iniwan ng mga nakilahok sa alay lakad.
Sa litratong ito naman noong 2015, makikita ang mga ngalakal na namumulot ng basurang iniwan ng isang religious organization na nagtipon sa EDSA.
Make sure na before you join the procession as the regular tradition, make sure na yung devotion ninyo to the religious activity conforms to the discipline that you are practicing.
Ang mga okasyon na banal at iba pang gawain, sana ay dinadaluhan ng may kagandahang asal. At nang mabawasan naman ang mga mali sa ating lipunan.